Alam nyo ba mga kababayan na dito nga sa may Taguig Pateros merong isang P W D na may negosyong pares tulad din ng kay Diwata? Ayan, kilala natin sila kay Romnick o sa mas kilalang tawag na Putol. Dito yan sa may Taguig Pateros ang kanyang pwesto ng kanyang pares kung saan talagang dinadayo na rin ng ating mga kababayan. Siyempre hindi rin tayo pahuli mga kababayan ko. Titikman din natin kung ano ang lasa at kung gaano nga ba kasarap itong pares ni Lakay Romnick na itinitinda dito nga sa may Taguig Pateros. Tara na, tikman na natin mga kababayan. Let's go!
Nakita tayo ni Power Ranger. Kaya nakaraan doon to kay Diwata eh. Mga pares, dinayo tayo ni Daddy D Channel. Ayan.
Ayan mga kababayan, kung napapansin nyo, si idol natin kapares, bali isa po siyang P W D, no? Kung napapansin nyo naman yung kanyang uh, kalagayan.
Oh.
Pero anong ano, um, tawag dito, yung trabaho dito sa parisan mo, kayang-kaya ba?
Kayang-kaya. Basta ano ka, meron kang sipag at tiyaga at diskarte sa buhay para kung sa trabaho lang, kayang-kaya pa natin guys. Malakas pa tayo. Nawalan lang tayo ng isang pa. Pero yung bagong isa, napakalaki na, kayang-kaya ng mag-balance.
Kasi nakita kita pumunta kay Diwata eh.
Oo.
Hindi hindi lang tayo nagkaano, nagkaabot.
Tayo ngayon kabot.
Oo.
Tinikman ko yung pares ni Diwata. All goods naman guys. Bisitahin nyo rin.
Kamusta naman yung ano, yung uh, pagtikim mo kay Diwata? Natikman mo ba lahat pati yung
Ah, yung Chicken Joy lang tapos yung pares. Pangalawang pa, tikim ko na yun sa ano, sa pares ni ano, Diwata. Pero mas mas solid nung sa highway siya, pero nung sa ano, medyo pero yung Chicken Joy masarap pa eh.
so anong anong masabi mo doon? Ah, medyo nag-iba. Chicken Joy masarap.
Panalo pa.
Ayan, dami kumakain.
Kakain sila?
Idol, kamusta? Kamusta naman yung pares ni idol natin kapares?
Wala naman, wala na po naman iba eh. Ayos eh, malasa.
Malasa. Um, lagi ka ba dito kumakain?
Hindi, ngayon lang napadaan lang ako.
Hmm, so first time. Kamusta naman, sir?
Ah, first time ko kumain dito eh.
Ah, first time yun, sir. Oh, sir, kamusta naman yung pares ng ating Lodi?
Sakto lang. Sakto lang po.
Sakto lang.
Ilan yung ilan na
So, ayan. Ma'am, ikaw, ma'am. Pwede ba ma-interview, ma'am?
Review ka.
Walang extra po.
Kamu- First time.
First time lang din po.
Kamusta naman, ma'am? Kamusta?
Sakto lang din.
Sakto lang din. So, yan. Meron din silang, ano, siyempre, kung gusto nyo mga maglumasa pa yung, kumbaga, gusto nyo pa ng spicy, o di kaya gusto nyo ng mag-garlic, meron din sila dito mga condiments, mga kabayan ko. Pwede nyo i-add yan. Titikman natin, mga kabayan, yung pares ni idol natin.
Tinikman niya idol. Kakaunti na kasi guys. Mahirap na kunin. Wala pa yung pangalawa. Sa karamihan nito idol, balbakwa na lang yung marami ngayon. Wala pa yung rice pack.
Kaya kaya kami ano nila, nahihirapan talaga.
Sabaw yung sabaw.
Yun, no?
Sulit oh.
Nahirapan na ako. Wala pa kasi yung isang luto namin.
Anong oras pala ngayon pero kita nyo naman halos simot na yung ano nila, pares.
Mga kapares.
Diba?
Pare ngayon, mga rice na lang.
Mami rice na lang tira. Kailan ba nag-start ito, idol, yung mismong parisan mo?
Pare. Ah, uh, twenty sixteen pa to. Dati, dati lang akong nangangamuhan, pero ngayon, ay nung twenty sixteen, nagsulo na ako, nagsarili na ako ng negosyo. Pero nakuha ko tong aksidente na to dahil sa ano, pagpapares, dahil sa abus. Tapos, ngayon, nakaipon rin ng konting pera, pinagsimula na natin ang negosyo hanggang sa lumago rin. Yun, tuloy-tuloy pa rin hanggang ngayon. Titinda tayo ng pares.
So idol, anong masabi mo sa, kasi may mga naglalabasan sa ano eh, sa, oo, yung tungkol sa issue sa'yo.
Issue.
Anong masabi mo dun sa tungkol sa parisan, sa pares mo?
Yung issue nila, hindi naman totoo yun eh. May, may sadyang gusto lang talagang manira sa amin. Hindi ko lang alam kung taga saan yun. Yun lang, gusto, mayroon talaga gusto manira sa amin.
Meron ka bang message sa kanya?
Kaya masabi ko sa kanila, ano, kuha na lang, lumaban na lang kayo ng patas. Kasi ako naghahanap buhay, ako lumalaban na ako ng patas kahit P W D na ako. Lumalaban pa rin ako ng patas. Dumiskarte na lang kayo at gumawa kayo ng mabuti. Mas pagpapalain pa kayo.
Ayun. Tama yun, tama yun. At syempre, idol, congratulations nga pala kasi nakita ko nung mga ilang linggo na yata, kinasal ka, no?
Ah,
Ayun. So, ilang, ilang ano ka nun, ilang linggo kang sarado?
ay matagal na yun yung kasal ko.
Matagal na ba yun?
December pa.
<laughs> Ah.
December. Yun, oh, salamat kay Idol.
Oo.
December pa.
Kasi nakasubaybay ako sa TikTok mo eh. Pero sa F B, nito lang din ako na nagano.
Oh. Salamat, Idol.
Mm. Yan, suportahan nyo mga kabayan yung kanyang, uh, siyempre yung kanyang page, Kapares T V, Kapares Mami T V, and siyempre meron din siyang uh, TikTok.
Mami T V.
May Y T ka na ba, idol?
YouTube, meron din Kapares Mami T V rin.
Oo, meron din.
Pero hindi pa masyadong ano dyan.
O, invite mo sila, idol. Invite mo.
So yun, mga shoutout sa mga ka Daddy D channel dyan. So yun, huwag nyo kalimutan mag-follow sa Kapares Mami T V Facebook page, YouTube, TikTok yon. Follow nyo mga ka-Daddy D, shoutout sa inyo. Maraming maraming salamat sa support nyo.
Ayun, no?